Isa pa.
O, ito po. Oh.
Tawa, yan.
Imagination.
River view. Nasa river.
What's up, Mother Hamley?
Ganito mag-shoot ang malulupit.
Oh, wala ko sa <laughs> Kadiri gago. Ayop.
Tatagalin mo na tala.
Ba't ka tatanggalin, guys? At guys, hindi yan binabalik. Hindi binubol sa to. <laughs>
Pre, bili ka soft drinks.
Tarantado. <laughs> Intosa lang bumili ng soft drinks, guys. Sayang kayo nun. Pag nagtsara sa simbahan, bakit kulang? <laughs> Naging soft drinks na pala sa tiyan na. <laughs>
Close your eyes.
Nambasa dyan, nambasa. Kuwak.
Sekolah. Eh, tumumba.
Ay, sorry, sorry. <laughs> Agalit, guys. Agalit. <laughs> P O B S R Wing.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Gusto ko yung may sound. So may sounds yung group hug. Okay, ready, go.
Nakangiti ka. Ba't ikaw nangiti? Sila dapat nakangiti ah.
Ay, sino ba kayo? Tangina. Uy, sa tigyawat ko, pre. Kita eh. Doon harap doon. Stop. Dalawa.
Oh, pre. Pre, naka.
Salo kung madudumi yun.
Parang nanlambot si Kev.
Nam, nam, nam.
Huwag nga sa akin tigyawat ko.
Dito lang.
Ito. Ay, ay.
Arte, parang chicks eh. Ang laki-laki eh. Nagyawat.
Akala, akala. Excuse nga lang dyan.
Sorry, sorry.
Sige, sir. Ah, side ka lang, harap ka lang doon.
Forward na ba? Lakad mo lang, tingin ka kahit saan. Wait lang po, makakita ko eh.
Tingin ka sa akin. Ang ina mo eh.
Ayan, P O V ng paglalakad. Hangin.
Hangin. No, hello.
Tiwa, tiwa, isa. Ayun, ayun.
Hindi ko na kaya. Sakit. O, ganito guys. Guys, ganito gagawin niya pagka hindi na kayo mo eh, dito, kikita niyo to. Buhay niya. Nasa zero.
At dito na po nagtatapos ang na vlog.
<laughs>
O, akin yun ah.
Ta? Baka ka na... Tangina mo, pre, may tao doon. Gago ko talaga.
Sabi, sarap nun ah. <laughs>
Okay, tuloy. Ah.
Instant transmission!
Berserker. Berserker.
Ganito mag-shot si Jan, oh.
Parapapapam.
Pam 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 pararam pam pam.
Aram pam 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 pam.
Pedalaluto, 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 luto, luto, pedalaluto, pedalaluto.
Kulit mo, kulit-kulit mo talaga.
Ako na dyan, pre. Masyado ka na maraming dala. Salamat, kuya. <laughs> Asan yung ano? Sasakyan natin. Ah. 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 Bok, kinay-nay. Hoy, hoy, hoy. Ano yun?
Uy! Ano, kita-kita sa camera yun?
Hindi, na naliay ako.
Kitang-kita.
Natin.
Ayun, na, na, natatay na ako. Tumaya.
Ay, ka kaya muna.
Ayoko, bakit ka ba nakay gusto ko nahihirapan ako?
Sino yung bububusin na?
Sa kabila yung paano ko. Paano ko sasakali yun?
Yung sira.
Akin na naman, ako na naman! Ina mo!
Anong kukunin mo na naman?
Ano?
May sinasabi na ba? Lagi na lang nang kukuha. Kuha ka ng kuha.
Oh, bakit ko binuksan yan?
Kasi gusto ko!
Sige! Anong, ga anong gagawin natin ngayon?
Iputok mo! Sige, iputok mo!
Oh!
<laughs>
Bawo, oh.
So, ngayon, guys, pupunta kami Pagsanjan. Uwi na kami. <laughs> Yes, yes. Yes. Buksan mo!
Teka, eh, una na eh, oh.
Ingat!
Ay, ingat!
Ingat, ingat. Ano yan, bakit, pre?
Tumama eh.
Ito mama ba? Yes! Traffic light, here we go! Oh my God! Sandaan, isang linggo?
Isang buwan.
<laughs> May kitang buhay ka. Ay, kumikita ka buhayan ka.
Ano kukitang buwanang?
<laughs> Sorry. Mm, mm, putang ina ko!
Oh.
Alay ko! <laughs> Putang ina mo! Sakit! Parang nakakakaba. <laughs>
Oh, ba't ka nag-video nito? Wala po, hindi po ako spy! <laughs> Ikaw?
Kasabay ko.
Baka ikaw yun.
Nauna sa akin.
Baka ako yun.
Uy, ikaw yun eh.
Baka ako yun.
Sinasabi mo lang.
Eh, kunyari kay may nakita.
Eh. Eh.
Siya yun,
Bago yung record, kinausap ko yung bili ka condom.
Sabi na. Kuya, nasan yung condom nyo? <laughs> Baka palaban kasi ako ngayon eh. Titirahin daw ako ni Mark.
Mark, ang poki ng ina.
Putang ina. Mark Palatino.
<laughs> Cancel yung lahat ng booking.
Kuya, bobo ka.
Sa narinig ka, no?
Madami.
Oo, nakatingin sa'yo yan, pre. Nakasalamin lang. Pag tinanggal mo, nakaganto.
Good. Akala ko, <laughs> sabi ni Matt kanina, Jojo.
Ang dopamine expansion yan eh.
<laughs> Si Jojo daw. Jojo, bukal sa atin yan. <laughs> Oo, oo, oo. Huwag ka magalit, kuya.
Bakit may maka na gano'n?
Oo, nakita ko. Gigil na gigil siya sa manibela. Sabi yung, mm, parang ito, oh. Mm.
Isa pa. Isa pa.
Ito pa, oh. Mm.
Pre, paano kung may X-Factor tapos ang mission, isa, isa lang kasi di ba kadalasan elimination yun.
Ah. Natatawa agad ako sa sasabihin mong mission eh.
Isa pa, isa lang.
Sige.
Pagsali lahat kayo, dami na, no? Isa lang.
Oo. Isa lang mission.
Ang gagawin, oo, oh, isa lang.
Oo.
Lalangoy lang kayo sa tae.
<laughs> Baho na, pre.
Nang walang ano, walang takip dito, walang ano.
Baho na, oh.
I ano lang, patagalan ng underwater. Under, under tae.
Under tayo.
Ando tayo.
Welcome is the under tayo. <laughs> Eh, oh, ano, ano mapapalanunan? Anong ano?
At sige, sampung bilyon. Pero habang nandun ka, may earphone ka, tapos may nagpapatawa.
<laughs> Mabubuka yung bunganga mo, no? Wow!
<laughs> Kadiri.
Tangina ka, diri yung pinasa mo nung ka, ano pa? Kailan mo pinasa?
Pero isip, isipin mo yung tao, kadiri pagtawa.
Kagabi?
<laughs> Pasok lahat sa... <laughs> Morning, artist.
Oo. Oo. So, ngayon guys, may troubleshooting kami doon sa studio ni Joel Bolisa yung Magi.
Let's go, let's go! Let's go!
Come on, let's go! Let's have a party there, party there. Sarap, ang sarap. Nasusunog na kami! Nasusunog na kami! Hi! Hello! Hello, say hi guys! Oh, si Jonah parang nasa office ah. Oh my God.
Oh my God, Jana! Oh my
Oh my God, Jonah!
Oh my God!
Jonah, oh my God! Oh. Nakikita niyo ba to?
Ito.
Baka may angat.
<laughs> Yun nga. Iba yung naputok.
Talaga eh. Sorry po, patawarin niyo po siya.
Oh, naputok naman. Amoy ko nga eh.
Ulit niya. Oo nga no. Baka sa remote. Sa remote.
Hindi, sa ba, sa ba. Baka sinira ni Jana kasi.
Oo, oh, sinadya para... Saan ako? Eh.
Oh!
Oh, di naman ah.
Malinaw ah!
Okay na. Sige pa nga.
Hi!
Oh, maliwanag ah.
Hi!
Oo.
Okay ah.
Oh, hindi lang sharp, pre.
Akla.
Hi, friend. Hi!
Hi!
Ay.
Hi.
Ay, naku, dyan pati. Grabe ka dyan.
Hindi. Kasama niyo sila? Ah, oh, solo ka? Ah, ayun.
Ah, game. Ay, sige, andito na pala.
Ano, nakita mo may kasama siya, ayun oh!
Minaan, nag-aantay
<laughs>
May, may nakikita akong kasama.
pala eh.
Ah, oh my God.
Ano ka?
Lobat na, pre.
Ah! Yung ulo, Bin! Di!
Oh, dito na tayo magbabay.
Hindi ba nasabi yung sinasabi niya ano ni Jana parang Indian, gumagano yung ulo?
Hi. Huwag na akong ito. Huwag na isali. <laughs> Bye.
Bye-bye!
Bye-bye!
Ah.